Hello po sa inyo lahat, mga kaibigan. Kamusta na kayong lahat diyan? Well, another video topic po tayo sa ating tutorials and guide. Well, urgent lang po ito tungkol sa GCash natin na ginagamit para po makapag-ingat tayo at the same time masecure ang ating GCash account or mga GCash account. Kasi ako po eh naging biktima rin nila. Kahit na sobrang ingat mo, nakakalusot pa rin sila. Ang pinaka-title po ng ating video topic ngayon, Tutorial and Guides. GCash MPIN Pwede Palitan. Yan po yung ating pinaka-title. Introduce ko lang po sandali ang aking YouTube channel, LS Lenny Soria, ang aking YouTube channel, Tutorials and Guides, YouTube Tagalog Guides, ang aking mga videos. Ano po bang maidudulot or ano ang benefits kapag ka napalitan ang GCash MPIN nyo? Kaya bago man yan o matagal na ninyong ginagamit. Ang pinakakabutihan or benefits po is para masecured ang inyong GCash account, lalo na maraming pumapasok na numbers dyan. At isa pa, para makaiwas po tayo kung may mga nagtatangka man na buksan ang inyong GCash account. At syempre, para maiwasan din ang makuhanan ng pera virtually. Ganito po ang ating gagawin para makagawa or maka-create tayo ng panibagong GCash MPIN para po ma-secured or ma-secure yung ating GCash account. Well, ang una, punta tayo sa Play Store. Click natin yan. Application na yan. And then sa search box, search natin GCash.
And then, pag ang nakalagay po dito, yan, update. So, kailangan munang i-update yung ating GCash application na installed. And then, kung ang nakalagay ay open, ibig sabihin updated na yung GCash application. So, i-click natin, open. And then, magla-login muna tayo dun sa old MPIN number, yung dati ang gagamitin muna natin. And then, create tayo ng new MPIN. Login tayo. And then, sa may right lower part, click natin ang profile. Yan. Kailangan po fully verified yung ating GCash account. So, scroll up natin. Hanapin natin ang settings. So, heto. Click natin settings. And then, ang ating gagamitin lamang para mag-create ng panibagong MPIN is yung change PIN, and then account recovery, and then biometric login. Yang tatlo na lang po yan ang ating gagamitin para maka-create ng new MPIN. So, click natin, change MPIN. Yan. Yan po makikita. So, i-enter lang natin yung ating naisip o ginawang bagong MPIN. And then, pag na-create na, so enter yan and then go back tayo. Punta naman tayo sa recovery, account recovery. So, i-set natin yan. Click natin, set now. So, click pa rin natin, yan.
And then, click next. And then, set up your security questions. Mayroon pong mga 10 questions dyan, pero lima lang ang inyong sasagutin. Like for example, choose question 1, question 2, hanggang lima lang po ang inyong sasagutin at pipiliing sagutin. And then, paki-take note lang po yung mga sagot na yan para matandaan ninyo as reference. So, ano ba yung mga itatanong or ano ba yung pwedeng pilian ninyong mga tanong para sagutin? Heto siya. So, in what city was your first job? So, sagutin lang po yan. Then, pagka nakalimang sagot na kayo dun sa mga pinili ninyong tanong, click lang po ito, oh, yung confirm. And then, pag na-click na yan, go back tayo. Punta naman tayo dito, lastly, sa biometric login. Click natin yan para enable lang natin. So, yan po, naka-enable na. So, yan lamang po ang ating gagawin para mag-create ng new MPIN para maging secured yung inyong GCash account. Hanggang dito na lamang po ang ating video topic. Mag-subscribe po kayo para updated kayo sa mga susunod pa nating video topics. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye!